Pagdating talaga sa tulungan, yung kapatid andyan. Kaya sobrang sa lahat ng kapatid ko, grabe. For today's video guys, ay nagpe-prepare kami para pumunta ng South Bus Terminal. Kasi may kukunin kami doon dahil mayroon po kaming package.
Wow!
Package na kukunin galing po ng Dumaguete. Sa aking sister, thank you. Ano yon, gift po niya kasi sa mga anak ko. May mga ganun talaga, no? Yung mga, no? Yung mga ano natin, yung mga kapatid. Talagang kahit anong mangyari talaga, sobrang nakakabilib dahil alam niyo yung pagmamahal talaga, grabe, andyan. Kahit na minsan hindi naman talaga tayo perfect na family, perfect na magkakapatid, minsan nagbabangayan, kasamaan ng loob. Pero hanggang dun lang naman. Pagdating talaga sa tulungan, yung kapatid andyan. Kaya sobrang saludo ako sa mga kapatid ko. <clears throat> Medyo hindi okay yung pakiramdam ko kasi yung boses ko. Sakit ng lalamunan ko, guys. Sa lahat ng kapatid ko, grabe. Ako yung pinakaate, pero talaga namang yung mga kapatid kong nakakabata sa akin, hindi ako pinapabayaan. Andyan sila lagi sa akin. Kaya, I love you guys. Ayan. Wala na kaming papa. Si mama na lang, pero galing. Yung pagmamahal talaga sa isa't isa, hindi siya basta-basta at ano, talagang andyan, andyan. Kaya sobrang pasasalamat ko kasi ganyan yung mga kapatid ko, tapos yung mama ko, tapos yung family namin, buong pamilya, andyan lagi. Nakaate, pero hindi ako pinapabayaan. Baliktad, no? Dapat ako yung laging andyan sa kanila kasi ako yung pinakaate, pero ayan, sila yung ano, sila yung laging andyan sa akin. Kaya I love you. I love you guys. Thank you so much.